On a scale of one to ten, ten ang pinakamataas, gaano ka kagaling kumembot? Go!
Four.
Fill in the blank. Di bali ng single, basta marami akong blank.
Pera.
Pinayuhan kang huwag pumunta sa isang bansa. Bakit kaya?
Kasi may gera.
Pag sinabing matagal malobat ang phone, ilang oras kaya yon?
Mga five minutes.
Day of the week na nakakatamad gumimik.
Monday.
Let's go! Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. On a scale of one to ten, gaano ka kagaling kumembot? Ang sabi mo ay four. Ang sabi ng survey.
Three.
Fill in the blank mo. Di bali lang single, basta meron akong pera. Ang sabi ng survey. Nice one. Pinayuhan kang huwag pumunta sa isang bansa, ba't kaya? Dahil may gera. Ang sabi ng survey. Pag sinabing matagal malobat ang phone, ilang oras kaya yun? Five minutes! <laughs> Ang bilis! <laughs> Ang sabi ng survey sa five minutes ay, wala. Day of the week na nakakatamad gumimik, sabi mo, Monday. Ang sabi ng survey. fifty-five. Nice one. Very good start. Very good start. seventy-four to go. Let's welcome back Penny. So, Penny. So, Penny. Okay. Penny, para mawala yung kaba mo, eh, kahit hindi naman siguro kinakabahan, ikaw pa ba? May good news ako sa'yo. Si uh, Sleety Boy nakakuha ng one hundred twenty-six points. Ibig sabihin, seventy-four na lang ang kailangan mo para maiuwi nyo ang two hundred thousand pesos ngayong gabi. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Sleety Boy. Give me twenty-five seconds on the clock. Okay, on a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kagaling kumembot? Go.
Ten.
Fill in the blank. Di bali ng single, basta meron akong blank.
Pera. Um, bahay.
Pinayuhan kang huwag pumunta sa isang bansa. Bakit kaya?
Um, pass.
Pag sinabing matagal malobat ang phone, ilang oras yon?
Um, twenty-four hours.
Day of the week na nakakatamad gumimik.
Tuesday.
Penny, seventy-four. Let's go! Yun na lang kailangan natin. seventy-four! Sana makuha natin on a scale of one to ten, gaano ka kagaling kumembot? ten. Ha? Survey says, ten din. Ang top answer ay eight. Fill in the blank, di bali na single, basta meron akong bahay, ang sabi ng survey. Ha? Ang top answer ay pamilya. Okay? Pinayuhan kang huwag pumunta sa isang bansa, bakit kaya? Di natin nabalikan. Ang top answer, may gera. May gera na. Number two, may pandemic. Pag sinabing matagal malobat ang phone, ilang oras kaya? Sabi mo, twenty-four hours. Ang sabi ng survey dyan ay, yan. Ang top answer ay ten, ten hours. Day of the week na nakakatamad gumimik, Tuesday. Ang sabi ng survey dyan ay, yan. Top answer is Monday. Anyway, congratulations guys. Nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos.